Hello po and good afternoon. Ayan, sa mga nagtatanong kung magkano to. Itong 10 peso year 2007, 2K po. Tapos, ito namang piso na year 2005, 300. 300 na lang po ang bili ko kasi marami na ako nito. Tapos, yung 5 peso coin year 2006, 1K po yon. Pero wala pa ako nun. 10 peso coin year 2009, 2K din po ang value. Tapos, 25 centimo year 2006, 500 din po ang value. 500 nabibili. Pero yan pong mga sinasabi kong price ay yan po yung presyo ko bilang buyer. Tapos, tanungin nyo naman yung ibang seller kung magkano ang presyo nila. Siyempre, pag seller ka, mataas yung presyo mo. Pag buyer ka naman, siyempre gusto mo makatawad. Yan po. Sa 5 piso naman, 1996 na walang mint mark, mataas din ang value nun, 500 pataas. Ganon din yung 1998 na may mint mark sa 5 piso, 500 pataas din po, 500 pesos pataas. Yun po, sana po nakatulong sa mga nagtatanong kung magkano yung value. Ilista nyo po para hindi nyo po malimutan.